Home remedies para sa constipation. Ang constipation o pagtitibi ay isang kondisyon na may kinalaman sa digestive system, na kung saan ang isang tao ay nahihirapang mailabas ang dumi sa kanyang katawan. Maituturing na constipated ang isang individual kung isa o dalawang beses lamang siyang nakakadumi sa isang linggo. Dagdag pa dito, nakakaranas ng constipation ang isang tao kapag masyadong mabagal ang paggalaw ng dumi sa digestive tract. Dahil dito, hindi na ilalabas agad ang dumi sa katawan, na siya namang nagiging dahilan ng pagtigas at pagkatuyo nito. Alam nyo ba na ang bowel movement ng isang tao ay magkakaiba? Sa katunayan, mayroong nagbabawas ng 3 beses sa isang araw. Samantalang mayroon din namang nagbabawas ng 3 beses sa isang linggo. Ngunit halos lahat naman tayo ay nakakaranas ng constipation paminsan-minsan. Ngunit kapag madalas na ito, ay mas makabubuti na magpakonsulta sa doktor, para mabigyan ng tamang atensyon na medikal. Atin namang pag-usapan ang mga sanhi ng constipation. Ilan sa mga dahilan ng pagbagal ng bowel movement ng isang tao ay ang mga sumusunod. Kakulangan ng water intake at iba pang fluids. Kakulangan sa mga pagkain na mataas sa fiber, gaya ng gulay at prutas. Kakulangan sa physical activities. Pagbabago sa dieta. Pag-inom ng mga gamot na nagdudulot ng constipation. Pagpigil sa pagdumi. Labis na paggamit ng laxatives. Pagbubuntis. Pagkakaroon ng digestive conditions, gaya ng irritable bowel syndrome, o IBS. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga sintomas ng constipation. Ang ilang mga sintomas na maaaring maramdaman ng isang tao na may constipation ay ang mga sumusunod. Pagkakaroon ng matigas o maliliit na stools o dumi. Abdominal cramps o pananakit ng tiyan. Hirap na pagbabawas. Pagiging bloated ng tiyan. Pakiramdam na hindi mailabas lahat ang dumi. Pagkakaroon ng rectal bleeding dahil sa mahirap na pagbabawas. Ang constipation ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalidad ng buhay, gayon din sa pisikal at mental na kalusugan ng isang tao. Sa kabilang banda, maraming maaaring gawin upang masolusyonan o magamot ang kondisyon na ito. Narito ang mga home remedies para malabanan ang pagkakaroon ng constipation. Number 1. Uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang tubig ay mahalaga para sa maraming proseso sa ating katawan, kabilang na ang digestion. Ang pagiging regular na dehydrated ng isang tao ay maaaring maging dahilan ng pagkakaroon ng mataas na tsansa na makaranas ng constipation.
Upang maiwasan ito, mahalagang uminom ng sapat na tubig, at manatiling hydrated, araw-araw. Ang pag-inom ng maraming tubig, partikular na ang pag-inom ng mainit na tubig sa umaga, ay makatutulong sa pagkakaroon ng regular na bowel movement. Number 2. Kumain ng mga pagkaing mataas sa fiber. Ang sapat na fiber intake ay nakakatulong sa ating digestion o panunaw. Binabawasan nito ang panganib ng sakit sa puso, stroke, hypertension, type 2 diabetes, ilang mga cancers, at mga gastrointestinal disorders, tulad ng constipation. Ang fiber ay nakukuha sa mga pagkain, gaya ng prutas, gulay, wheat, whole grains, nuts at beans. Ang mga ito ay nag-a-absorb ng tubig, na nakakatulong naman sa pagpapalambot ng dumi, na siyang tumutulong para maging consistent ang bowel movement. Palaging tandaan na sapat na fiber lamang ang mabuti sa ating katawan. Number 3. Mag-exercise araw-araw. Ang pagkakaroon ng tamang lifestyle ay nakakatulong ng malaki para mabawasan ang risk ng pagkakaroon ng constipation. Sinasabing ang pagkakaroon ng sedentary lifestyle, o ang kawalan ng aktibidad ng isang tao, ay isang dahilan kung bakit nararanasan ang ganitong kondisyon. Ang mga magagaan na ehersisyo tulad ng yoga ay maaaring makatulong sa bowel movement sa pamamagitan ng pagre-regulate ng blood flow sa tiyan. Ang paglalakad o pagtakbo naman ay mainam din para sumigla ang mga muscles sa intestines at colon. Ang anumang pisikal na paggalaw ng isang tao ay maaaring makatulong upang maiwasan ang constipation. Ugaliin na gawing regular na bahagi ng pamumuhay ang pag-eehersisyo. Inererekomenda na dapat sa loob ng isang linggo ay magkaroon ng 150 minutes ng moderate exercise. Katumbas ito ng 30 minutong ehersisyo bawat araw, sa loob ng 5 araw sa isang linggo. Number 4. Mag-take ng probiotic supplement, o kumain ng mga pagkain na mayaman sa probiotics. Maaring makatulong ang probiotics upang maiwasan ang pagkakaroon ng constipation. Ang probiotics ay live at beneficial bacteria sa ating digestive tract. Kabilang dito ang bifidobacteria at lactobacillus. Ito rin ay matatagpuan sa mga fermented foods, gaya ng yogurt, kimchi, kombucha, kefir, sauerkraut, tempeh at miso. Ang mga tao na may chronic constipation ay dulot ng kawalan ng balanse ng mga nabanggit na bakterya sa kanilang bituka.
Ang pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa probiotics ay maaaring makatulong upang mapabuti ang balanse nito at maiwasan ang constipation. Ang probiotics ay nagpro-produce din ng short-chain fatty acids na siyang nagpapabuti ng paggalaw ng bituka upang gawing mas madali ang pagdumi. Bilang alternatibo, maaari din na subukan ang pag-inom ng probiotic supplements upang mabawasan ang mga sintomas ng constipation. Number 5. Uminom ng caffeinated na kape. Para sa ilang mga tao, ang pag-inom ng kape ay maaaring makatulong para sa mas madaling pagdumi. Ito ay dahil pinasisigla ng kape ang mga muscles ng digestive system. Ang kape ay naglalaman din ng small amount ng soluble fibers na siyang nakakatulong upang maiwasan ang constipation sa pamamagitan ng pagpapabuti ng balanse ng bakterya sa bituka. Number 6. Uminom ng laxative. Ang over-the-counter laxatives ay nakakatulong upang mapabilis ang pagdumi ng isang tao. Ito rin ay nagpapalambot ng dumi para mas magaan ang paglabas nito. Ngunit tandaan na ang laxatives ay gamot para sa short-term na constipation. Dahil ang labis na paggamit ng mga ito ay maaaring magdulot ng hindi maganda sa kalusugan. Ugaliin na kumonsulta sa doktor o pharmacist kung anong gamot ang mainam para sa'yo. Number 7. Kumain ng pagkain na mayaman sa prebiotics. Ang prebiotics ay mga indigestible carbohydrate fiber. Kasama sa mga ito ang oligosaccharide at inulin. Binabawasan ng dietary fibers ang constipation sa pamamagitan ng pagpapabuti ng consistency at bulk ng dumi. Ang prebiotic fibers naman ay may epekto sa pagpapabuti ng digestive health. Ito ay tumutulong sa pamamagitan ng pagpapakain sa mga beneficial bacteria sa bituka, na siyang nagpapalakas ng probiotics at nagpapahusay ng balanse ng gut bacteria. Sa katunayan, ang ilang prebiotics ay maaaring makatulong upang magkaroon ng madalas at malambot na dumi. Kung kaya't nakakatulong ang mga ito sa paglaban sa constipation. Kasama sa mga prebiotics na pagkain ay ang mga sumusunod: sibuyas, saging, bawang, broccoli, asparagus, berries, at mansanas. Number 8. Iwasan ang labis na pagkain ng dairy products. Ang lactose intolerance ay isang kondisyon na nangyayari kapag hindi kayang tunawin ng katawan ang lactose. Ang lactose ay ang asukal na matatagpuan sa gatas at mga dairy products, kung saan bini-breakdown ang mga ito ng lactase enzyme. Ang isang taong may ganitong kondisyon ay hindi kayang mag-digest ng lactose dahil sa kakulangan nito ng mga enzymes.
Ang lactose intolerance ay maaaring magdulot ng constipation sa ilang tao. Ngunit maaari rin itong magdulot ng iba pang sintomas, tulad ng diarrhea, cramping, at gas. Dahil dito, ang mga may lactose intolerance ay bawal sa pagkain ng dairy, dahil sa epekto nito sa kanilang digestion. Ang mga halimbawa ng mga dairy products ay ang gatas, cheese, ice cream at iba pa. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!